Bakit may mga taong pareho lang naman ang pinag-aralan pero sobrang layo ng estado sa buhay? Bakit yung iba, kahit walang degree, umaasenso? Samantalang yung iba, kahit honor student, hirap pa rin sa pera. Ang sagot ay simple. May mga secrets ng mga mayayaman na hindi kailanman tinuturo sa eskwelahan. Sa school, tinuturuan tayong magbasa, magsulat, at magbilang. Pero hindi tayo tinuturuan kung paano yumaman. Tinuturuan tayong maging empleyado, hindi negosyante. Tinuturuan tayong sumunod sa utos, hindi mag-isip ng sarili nating sistema. Kaya maraming matatalino pero hindi marunong sa pera. Maraming masipag pero walang ipon. Maraming magaling sa exam pero hindi sa buhay. Ang totoo, hindi ka yayaman sa dami ng alam mo. Yayaman ka sa dami ng naiintindihan mo tungkol sa pera. Ang yaman ay hindi resulta ng diploma, kundi ng mindset at diskarte. At sa video na to, pag-uusapan natin ang walong sikreto ng mayayaman na bihirang ibahagi lalo na sa loob ng classroom. Dahil kung gusto mong umasenso, kailangan mong matutunan yung mga aral na hindi tinuturo ng teacher mo. Ang pera ay hindi dapat pinagtatrabahuhan lang, dapat pinagtratrabaho mo rin. Sa school, tinuturuan tayong magtrabaho para sa pera. Pero ang mga mayayaman, tinuturuan ng sarili nilang paikutin ang pera. Hindi sila nakadepende lang sa sweldo. Gumagawa sila ng mga paraan para kumita kahit natutulog. Ito ang tinatawag na passive income. Habang ang karamihan ay busy mag-overtime, ang mayayaman busy gumawa ng system na kikita para sa kanila. Ang sikreto nila? Investment mindset. Hindi nila basta ginagastos ang kita. Nilalagay nila sa mga bagay na nagpapalaki pa ng kita. Real estate, stocks, small businesses, online ventures, lahat yan asset. Habang ang karamihan ay bumibili ng luho, sila bumibili ng kalayaan. Kaya kung gusto mong yumaman, itigil mo ang pag-iisip bilang empleyado lang. Simulan mong tanungin ang sarili mo, paano ko pagtatrabahuhin ang pera ko? Dahil ang pera, kapag marunong ka magpatakbo, mas masipag pa kaysa sa tao. Ang tunay na mayaman, hindi nagtatrabaho para sa pera. Ang pera ang nagtatrabaho para sa kanya. Tip two, ang edukasyon ay mahalaga, pero ang mahalaga ang financial education. Sa school, tinuturuan ka kung paano mag-solve ng algebra, pero hindi kung paano mag-budget ng sweldo. Tinuturuan ka kung paano mag-memorize ng periodic table, pero hindi kung paano mag-invest sa tamang asset. Ang financial education ay hindi optional. Ito ang language ng yaman. Ang mga mayayaman nag-aaral pa rin, pero hindi sa classroom, kundi in real life. Nagbabasa sila ng books tungkol sa pera, nakikinig sa mentors, at pinag-aaralan ang galaw ng ekonomiya. Alam nila, ang pera ay hindi basta hawak. Ito ay larong dapat maintindihan. Kung hindi mo alam kung paano gumagana ang pera, ikaw ang gagamitin nito.
Ang school ay nagtuturo kung paano maging empleyado. Ang financial literacy kung paano maging malaya. Kaya kung gusto mong yumaman, mag-aral ka ulit. Pero ngayon, tungkol sa pera. Dahil sa panahon ngayon, ang hindi marunong sa pera, siguradong magiging alipin nito. Hindi lahat ng utang ay masama, basta marunong kang gumamit nito. Marami sa atin ang lumaking takot sa utang, pero ang mayayaman, naiintindihan ang tinatawag na good debt. Ang bad debt ay yung ginagamit sa mga luho. Ang good debt ay yung ginagamit mo para kumita. Kung utang ka para bumili ng bagay na kikita, yan ay leverage. Halimbawa, umutang ka para sa negosyo o bumili ka ng kagamitan na magpapalago ng kita mo. Gamitin mo ang pera ng iba pero siguraduhin may plano kang pambayad. Ang mahirap, umutang para magyabang. Ang mayaman, umuutang para magpalago. Kaya hindi utang ang problema, kundi ang diskarte mo. Ang mga mayayaman, hindi takot sa utang dahil marunong silang magpaikot ng pera. Sa kanila, utang ay hindi trap, kundi tool. Kaya kung gusto mong sumabay, baguhin mo ang pananaw mo sa utang. Hindi ito kaaway kung marunong kang gumamit. Ang pera ay emosyonal na laro, hindi lang numero. Hindi mo kailangan maging accountant para yumaman. Kailangan mo lang kontrolin ang emosyon mo. Ang mahirap, laging impulsive. Bili agad pag may sale, gastos agad pag may bonus. Ang mayaman, kalmado lang. Alam nila na pera ay parang tubig. Kung hindi mo kontrolin, mauubos. Kapag marunong kang maghintay, lalaki ang kita mo. Ang mga mayayaman, marunong magantay, mag-research at magtiis. Hindi sila nagpapadala sa hype. Pinag-aaralan nila ang galaw ng market. Ang kalaban mo, hindi inflation, kundi impulsiveness. Kung gusto mong yumaman, turuan mong maghintay ang sarili mo. Tandaan, hindi lahat ng kumikita marunong maghawak ng pera, pero lahat ng marunong magpigil, mas malayo ang nararating. Sa dulo, disiplina ang tunay na puhunan, hindi lang pera. Ang network mo ay net worth mo. Ang mayayaman, pinapalibutan ang sarili nila ng mga taong mas magaling kaysa sa kanila. Hindi sila naiinggit, natututo sila. Sa bawat kaibigan, may leksyon. Sa bawat koneksyon, may oportunidad. Samantalang ang mahirap, kadalasan napapaligiran ng mga reklamo at negatibo. Kung gusto mong umangat, makisama sa mga taong umaangat din. Ang environment mo ay impluwensya. Kung puro kabiguan ang naririnig mo, kakapit yan sa mindset mo. Kaya pumili ka ng circle na nag-uusap-usap tungkol sa investment, hindi chismis. Sa bawat kausap mong matagumpay, may nadadagdag sa'yo. Hindi lang pera, kundi wisdom. Ang mayayaman, marunong makipag-ugnayan kasi alam nila walang yumayaman mag-isa. Kaya tanungin mo, sino ang kasama mo sa pangarap mo? Kung gusto mong maging matagumpay, siguraduhin tama ang mga taong nasa paligid mo.
Hindi nila sinusunod ang time for money system. Ang karamihan, kumikita lang kapag nagtatrabaho. Pero ang mayayaman, kumikita kahit tulog. Ang tawag dyan, leverage. Gumagawa sila ng system, business, automation, or investment para kumita kahit wala sila. Hindi nila tinalian ang oras nila sa pera. Kaya habang nagtatrabaho ka, sila nagpaplano kung paano kikita nang hindi nagtatrabaho. Hindi ibig sabihin tamad sila. Matalino lang sila magdiskarte. Habang ang iba, no work, no pay. Ang mayaman, no work, still pay. Ang goal mo, gumawa ng paraan para hindi mo kailangan magpalit ng oras para sa pera habang buhay. Kasi sa dulo, hindi mo kayang bilhin ang oras mo, pero kaya mong gamitin ito ng tama. Marunong silang mag-take ng risk, pero laging may plano. Ang mahihirap, takot sumubok. Ang mayaman, takot hindi sumubok. Pero hindi sila basta-basta. Nagre-research sila bago tumalon. Hindi sila padalos-dalos, pero hindi rin sila palaasa sa swerte. Ang risk ay parte ng success, pero dapat kalkulado. Kahit maliit na negosyo, basta may plano, mas ligtas kaysa malaking ideyang puro salita. Ang mga mayayaman, kapag nabigo, hindi nagrereklamo, nag-a-adjust. Alam nila na bawat failure may kasamang aral. Hindi nila tinatapon ang pagkakamali. Ginagamit nila ito bilang puhunan sa karunungan. Kaya kung gusto mo umasenso, matutong sumugal sa sarili mo. Walang yaman sa pagiging sigurado palagi. Dahil sa dulo, yung mga hindi natakot sumubok, sila ang nagwawagi. Ang yaman ay hindi lang pera, kundi kalayaan. Para sa mayaman, ang pera ay tool, hindi trophy. Ginagamit nila ito para magkaroon ng oras, peace of mind, at kalayaan. Ang goal nila ay hindi lang yumaman, kundi maging malaya sa utang, sa stress, sa oras. Habang ang iba, nagtatrabaho para mabuhay. Sila, nagnenegosyo para mabuhay ng mas maayos. Ang tunay na yaman ay kapag kaya mong sabihing hindi sa bagay na ayaw mo at oo sa mga mahalaga sa'yo. Kapag pera ang nagtatrabaho para sa'yo, hindi ikaw para sa pera. Kaya tandaan, hindi mo kailangang maging milyonaryo sa pera para maging mayaman. Kailangan mo lang ng financial freedom mindset. Ang kalayaan ay hindi binibili, pinaplano at pinaghihirapan. At yun ang totoong sikreto ng mayayaman. Ang school ay magtuturo sa iyo kung paano mabuhay, pero hindi kung paano umunlad. Ang yaman ay hindi tungkol sa diploma, kundi sa disiplina. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili mo, pera na ang susunod. Ang tunay na edukasyon ay yung natututunan mo sa labas ng classroom o sa tunay na buhay. Kaya kung gusto mong maging mayaman, mag-aral sa pinakamagaling na teacher. Yun ay ang karanasan. Kung nagustuhan mo tong video, abangan mo ang susunod na video natin sa susunod. Dahil minsan, hindi pera ang simula ng yaman, kundi ugali. Kaibigan, hanggang sa muli.
Kita kits!